Maayo na aga po. Sugad, grabe na ang mga baktot. Damo-damo kay mga bitbit. Kay igo naman kami san outing. So, masakay kami sa sarakyan ni Sir Kenneth. Amon mga bitbit sa amon lakat. Igwa kami san speaker kay para niya pagkurukanta kay mga singer man kami. Tapos sa amon lamisa kay para may paparo-picnic kami. Ang pagkaon ta, mamamakal na lang kami. May dara ko na kutsilyo kag gunting. <laughs> So, pag-abot sa sarakyan, update na lang otro ako sa amon mga kaganapan sa buhay. Sa amon mga palakat-lakat. Ay, sa amon sarakyan.
Sa vlog.
<laughs> Masakay na kami. Excited. Shala. Natuloy man. <laughs> Kompleto na kami.
Video gali.
Namakal na kami sa amon mga darahon, bugas, kape, pan, na maalat, sibuyas, kamatis. <laughs> Kulang pa, ano bang kulang pa?
Fried chicken.
Fried chicken. Ay, sa fried chicken. Ay, di ba fried chicken lagi? Adi malas sa Disney Princess. Nabitas ko ang tsinelas.
Easy of the
Wala pa kami kasapol. Uli ka dito. Uring. Uring girl. Mabakal. Ako na buo.
Sino ba yan? Ikaw na? Marvel.
340. Palista. <laughs> Siya, secretary. Palista man sa ano.
340 para sa
Itong bayad.
Maging endorser ng ano, Chooks to Go.
Masarap kahit walang sauce.
Dapat sabi mo sa last, Chooks to Go.
Chooks to Go.
Ito, otro, otro.
Toothbrush kami. Nakapamakal na kami. Ang kulang na lang namon na baraklon. Ano ito siya? Hotdog kag karneng baboy. Mga ano, mga taga-Barangay Potoson. Mamakal na kami. Karneng baboy kag sa Happy Fiesta na hotdog na gina-request ni Laika.
Ay na, tapos na ang pamakal.
May tubig na talaga.
Ito na lang tayo.
Ito dyan?
Oo.
Sir, kaya
Ubos na ang kwarta, wala pa kaabot sa Palani.
Kaya pala kita magutom, day. Kay basi gutom na kita.
Mas maganda yung guys, ano na, outing, na may mga balon kita na marulog pa gayod. Uy, sige siya ang ano gali ang lighter kay iba pa kita ano.
Boarding na sa boarding.
Ay na, balik na sa luy-a, kag diretso na pa-Palani. Pwede na, kuya, pa-Baguio kita. Okay, 9:46 pa lang, pero gutom na. Alex.
Kaon ako karne. Kailangan daw.
Ano na, Alex? Sweetheart ang tawag sana.
Ay, sweet.
Sana all may sweetheart. Sa ako lang ito may palaman na sa tunga.
Love, sabi ni AJ.
Chicken.
Sir Ken, kaon na, Sir Ken.
Ako, ang sweetheart. Sa dalan pala naubos ang balon.
Hindi kita pangkape.
No, pa man na.
Ang kape na kami ang pinili ni Mars.
Ito na. Nag-voice na ngani ning akong ano, camera. Close na. Di pinapansin. Hoy, laban na kamo na. Nang dahan-dahan lang.